Welcome to my vlog, Lucita Bobadilla, Buhay Probinsya. Nandito pala kami sa bahay. Nag ano, nagja-jamming, jamming. Guys, so. Yes. Sige, apo, tara. Galing talaga. Maayo, maayo. Kanta. Sampung mga daliri, kamay at paa. <laughs> Sige. Oh, kanta.
Ha?
Kanta na.
Sa kanina kadi, ang sa kamay.
Dumating ang ulan,
Sa ulan, sa ulan.
Itinaboy sila. Tinaboy sila.
Matubay sa sala.
<laughs> Dumating sa sanga, naputol ang sanga.
Ang buto nga sanga, ang putol nga sanga.
No, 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 no.
Ang mga daliri, naputol lang isa.
Hello?
Sampung mga daliri, naputol lang isa.
Ang kadi, ang putol ang isa.
No, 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 no.
Ang sabi ng napuyo, siya man natira.
Ang nagapuyo, ang hinsining ang nangatira.
No, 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 no.
Sampung mga daliri, lima ang putol.
Ang nakadi, ang putol, ang putol.
Ning ano? Ning sampung gagamba, nalaglag ang isa.
Ang lumba sa ang isa.
Dumating ang ulan, itinaboy sila.
Ang ulan ng taboy sa ulan.
Pagtapos ng tinabon, naanod na sila.
Ang tabon ng hulog sa sila.
Sampung mga gagamba, namatay ang isa.
Ang nalumba ng kapatay ng isa.
He tried it.
Ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman. Oh, let's go.
Ang lalumba sa
No, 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 no.
Cha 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 cha.
Sa.
Ina, kana, dali na.
Na. Kanta na, kanta na. Oh, ganda ng buhok mo. Kaya, solid na solid, oh. Mga pala ng mga follower, oh. Solid na solid, oh. Ang mga buhok, oh. Puta kaya talagang artist tayo ng mukha, oh. <laughs> Sakit na kaya.
Baya ko no.
Oh, bye, bye, bye. Oh, sige, sige.
<laughs> No, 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 no.
Na. Naputol lang isa.
Naputol ng isa. Naputol sa kamot.
Tapos,
Ang siki.
Ang naputol lang siki.
Ang ilong nga putol.
He tried it.
Tapos,
Ang dila ko na nga putol.
Aroy, putol ang dila mo? Putol? Putol ang dila mo?
Oh.
Ah, kamusta magulang mo? Okay ba sila?
Ang gulang pa na nga napusta.
Pusta, pusta, pustaan.
Pasta pastatadaan. Ha?
Sige, kanta na, kanta, kanta dali. Sige.
Ika na.
Sige, kanta, dali.
No, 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 no.
Yun na, kanta.
Si Lola, si Lola. Na uba nga putoy nga ubra.
Naguba nga putoy nga ubra.
Ang panty na hubad na.
<laughs> Tapos ano ba? Ano ba? Ano ba?
He tried it.
Ha? Sige. Ha?
Guna.
Ikaw na. Ikaw lang magkanta para swabe.
No, no, no.
Sige, kanta, dali.
Bakit lang ang iibig ko?
Oh yeah.
Bakit lang ang uban na sa ubra?
Yeah.
Ang panty na nahubad.
Yeah.
Bakit lang ang huhubad?
Ha, ha, ha.
He tried it.
Mahubad isa na panty.
Oh yeah.
Pinti nga nahubad.
Oh no.
No, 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 no.
Ah, very good, very good. Oh.
Ang panty na nubla, nangangasaya nga nahubla.
Aray!
Balik lang, isang uyon na lang ang ibigan na sa puso ko.
Aray!
Sa lubi ko no, ano nahubya, sa naibigan sa ihubya.
He tried it.
Aray!
Sa laki ko no, na nagkukupkop, na nahalikan, na nahalikan.
No, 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 no.
Aray!
Oh, sige, sige, sige.
Hindi ka buhok.
Oh, sige. Oh, ayos na, ayos na, ayos na, ayos na. Oh. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Sige.
Bakit kailangan ang inarapla sa ibigan sa puso ko?
He tried it.
Oh. Sige, sige, sige.
Bakit kailangan ang puso ko maasa ka sa ibig ko?
No, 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 no.
Bakit kailangan isang ibigan? Sino yung kaibigan?
Oh.
Sino yung titingyan nga kakugusan na tingyan? Titingyan nga na cute ang kaibigan sa puso ko.
He tried it.
Bakit kailangan ang ibigan sa puso ko, magaya?
No, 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 no.
Nang iibig ka na sa puso ko, maasa ka. Bakit kailangan puso ko, maasa ka? Mahal kita. Bakit kailangan sa puso ko, maasa ka sa ibig ka na sa babae ko?
He tried it.
Bakit kailangan sa puso ko, maasa ka?
Okay na. Like and comment guys sa mga video guys.
No, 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 no.
Thank you, thank you po and God bless. Huwag kalimutan mag-like, mag-share po sa mga video guys. Mag-comment na lang po sa baba and God bless po. Thank you. Thank you po. Kaway. Kaway, kaway, kaway. Halik, halik, halik.
Oh, he tried it.